Good morning, mga idol. Mao ni update no sa munggos akong hinarbis. Ako na ning gibuwad, ikaduha na ni akong buwad, mga idol. Kay itong una nahurot naman to akong gipanghatag sa akong mga iyaan uyuan dire sa akong mga igsuon. Na kini mao na ikaduha na sa akong buwad. Ubay-ubay sa ni, mga idol. Pang konsumo ra gihapon ni. Nya shout out no ni Frederick Casas and Ann Cambaya. Daghang salamat sa inyong pag-follow. Nya diha no, gabi na ni kay duwa pa man kog basket pag human akong buwad. Nya, mao na niya akong pangkuhaan ako sa mga panit kining panood nako sako. Nya, kining mga liso kuha na ni taphanan ug kanang gamitan nila nigo. Nya mao na niya pag-process sa munggos no, ibuwad ikaw man dugmokon ako as panit da. Dali ra man sad no ni siya kay anad naman ko ani. Nagdako man ko inani nga trabaho. Nya, kini mga idol, human na ni, mga idol no. Mao na ni suod na ni nako sako kay taphan na ni niya pagtimbang nako hapit gid 8 kilo. Daghan ni kay ni, mga idol, pang konsumo. Nya daghang salamat pagtanaw ninyo sa akong video no. Palihog og follow ug share, mga idol. Amping mga idol. Bye bye.